Welcome to my channel. This channel is about OFW life and goals. My name is LORY, isa pong caregiver dito sa bansang Israel.
Hello ka-OFW! Today's vlog, dalawang sikreto ng isang matagumpay na OFW. Ang pagiging OFW ay hindi madali at hindi biro, malaking sakripisyo. Napakalungkot ng buhay ng isang OFW. Ngayon, may dalawang sikreto ang isang matagumpay na OFW. Ang unang-una dyan, ang sarili mo. Ikaw na OFW ang may hawak ng perang kinikita mo. At ikaw din ang responsable sa paggastos nito. Nasa iyo kung paano mo hawakan ang pera mo. 'Di ba? Pangalawa, pamilya mo. Kung ang pamilya ng isang OFW ay may malasakit sa kanya, pahahalagahan niya ang bawat sentimo na ipinapadala nito. Lalo na kung alam ng pamilya mo kung ano yung kalagayan mo sa ibang bansa. At sa mga asawa naman, kung mahal ka ng asawa mo, gagawa at gagawa siya ng paraan para hindi ka magtagal sa abroad, para makauwi ka kaagad at makasama mo siya, makasama ka niya. Yun, kung mahal ka niya. Hindi, joke lang. Para sa akin, yun yung dalawang sangkap or dalawang sikreto ng isang matagumpay na OFW. Sarili mo at ang pamilya mo, lalo na ang asawa mo. Yun, kung nagustuhan mo yung video na to, paki-like po at paki-subscribe na rin po yung channel ko for more OFW life and goals. Meron din po akong mga vlog about sa mga Hudyo. Yun, maraming salamat. God bless.